Usap-usapan sa social media ngayon ang hiwalayan nila Angel Locsin at Neil Arce. Narito ang kanilang mga pahayag. Hindi pa rin mamatay-matay ang isyong naghiwalay na raw ang mag-asawang Angel Locsin at Neil Arce. Last year pa nagsimula ang chismis na break na umano ang celebrity couple na siyang dahilan kung bakit pareho silang hindi na active sa social media. Pero ayon sa B F F ni Angel na si Dimples Romana, walang katotohanan ang chika na nagkanya-kanya na ng landas sina Angel at Neil at matagal nang hindi nagsasama sa iisang bubong. Sa isang panayam, siniguro ni Dimples na very much together pa rin sina Angel at Neil at super happy pa rin sa kanilang married life. Alagang-alaga pa rin daw ng film producer ang kanyang kaibigan. I get to see her naman, she's very very happy and happily married. And Neil is taking very good care of him. Ang pahayag ni Dimples sa naturang interview. Nakiusap din ang kapamilya actress at celebrity mom sa madlang people na huwag gawing basihan ang social media sa estado ng relasyon ng mga taga-entertainment industry. The thing is, people are so involved with social media that we think if we don't see married people posting online together, parang hiwalay na sila. Hindi ibig sabihin wala sa social media doesn't mean it's not happening. Paalala pa ni Dimples. Pagbabahagi pa ng B F F ni Angel, sometimes a little off social media can do you good. Kadalasan sa social media pa galing yung frustration mo. Yung comparison mo with the life of the others. In fairness, talagang abangers na ang buong universe sa pagbabalik ni Angel sa limelight. Miss na miss na talaga siya ng kanyang mga fans. At kung nagustuhan mo ang chikang ito, huwag mong kalimutan na mag-follow, like, and share for more videos.